Ginagaya na.
Ano, ano, ano?
Naka-video.
<laughs> Naka-video. Para ebidensya.
Lasing na hindi pa.
Para ebidensya na hindi ka lasing na.
Masama ka kumain, paano malalasing? Nakain lang.
Pulang-pula eh ah. Sino sumampal sa'yo?
Mga babae ko.
Ah, puta mga babae ka.
Mga babae, mga babae.
Mga babae.
Bakit mga babae? Iisa lang naman dapat.
Close up, close up. Baka walang maniwala. Pulang-pula yung mukha, oh. Ngiti mo na, ngiti mo na.
Don't, don't take a video.
Don't take a video. Picture na lang natin.
Mga babae daw niya.
Pa, parang lasing, parang ganito yung mga lasing sa ano eh, sa bar eh. Nakadapa yung ulo.
Tara, tutulog.
<laughs> Nangangamoy ka pa. Mag maghilamos ka muna.
Yoko.
Maghilamos ka. Huwag mo apakan yung uh, upuan. Maghilamos ka muna.
Mamaya, nakain pa eh.
Nangang nangangamoy yung kwarto eh. Silasok yung amoy sa loob.
Nakain pa eh.
<laughs> Pinursa sa katawan, hindi pala kaya. O, nag-inom na naman. Ah, talaga lang ano eh. May pinagdadaanan ka ba? <laughs> Mahal ka ba niya? Mahal ka ba niya? <laughs>
Nakain ako dito na pagkamalang panlasing.
Lasing.
No, di ko alam. Nakain ako eh.
Walang pulay ka. Walang pulang tinga.
Ano ka, nakain ako?
Walang pulang tinga mo. Parang pinitik isang daan libo. Dito ka marap. Uy. Dito ka marap.
Nakain ako.
Maghilamos ka. Sulasok ang amoy ng... Wag mo, wag kang inumin.
Madami pa to.
Kaya pa.
Hindi ko na ubusin. Hindi ako nakainom.
<laughs> Natuto na. Persahin mo sarili mo pa. Persahin mo pa sarili mo.
Wait lang daw, pabalik daw. Gaga ininumin pa daw niya.
Wait lang, di pa ako tapos.
Biglang ganun. Tanggal ang lasa nito bukas. Bago, li bago sakit ng ulo nito bukas, no?
Balikin na!
Balikin. Si sumisipag ah, pag ano ah. Kailangan pala pinaiinom ka.
Hindi, masipag talaga ako.
Namamaw sa mukha mo, puta.
Balik sa Pinas. Ayoko na dito.
Maghilamos ka! Wala yan! Hmm. Eh. Buong katawan! Ano ba naman yan?
Ayoko.
Italian mo yan. Walang-wala.
Banas!
<laughs> Pulang-pula.
Hindi, ano kasi yan, sign of maturity.
Maturity, anong maturity sa pagmumula?
Balikin na yan. Ayoko na yan.
Balikin na yan. Ayoko na.
Lasang guma na nga, tapang pa.
Sarap daw eh, sarap. <laughs>
Shoutout po sa gumawa. Thanks na lang.
Sumipag ah. Nung, nung nakainom, sumisipag ah. Nag-iimis ah.
Masipag talaga ako.
Nag-iimis ang puta. <laughs> Puta. Magtutot...
Join!
Nagtututbrush, toothbrush, nagtutbrush ka na ba?
Tapos na.
Tapos na? Tagitla ako pagpasok ko ng kwarto yan, no? Pagpasok ko ng kwarto, eh, ang tawag doon? Sulasok yung amoy nung <laughs> beer, ah, sabi, ah, ah. Ay, hindi sanay. Lumubas agad sa katawan eh. <laughs>
Hindi naman ako nainom, bro.
Sabi mo, pinainom ka ng papa mo eh.
Hindi ako nainom.
Hindi ako nainom. Kulitin mo si Aaron. Ah, si Prince. Kulitin mo si Prince.
Ayaw.
<laughs>
Hindi ka nagtatablet?
Hmm, nga pala, no. Kala ko may sakit ka.
Oh, yung grahe, Jemar, ah, masarap.
Sasara ba yan? Kakatawa. <laughs>
Ako'y nalunod!
Nanood ka? Parang tutulog ka na eh. <laughs> Mamaya tulog to dito sa Nasa chachatan, love, lasing yata ako. <laughs> Naliliyo ko. <laughs>
Tulog na ako.
Tulog na ako, love. <laughs>